Niya ginayo ya kuryente gid number one, tapos dalan kay total daw way gid kami natalupangdan, dugay na. Way gid kami natalupangdan, dugay na.
Okay, good morning. Good morning sa aton sa pumuluyo sa Barangay Guimbalaon. Ah, sa mga supporters sa aton Tura Tura vlog. Ah, mayong aga sa tanan. Ah, nagpatigayon ta subong sa ugnayan sa barangay, Barangay Assembly, ah, para ah, matagaan or makuhaan ta konsensus ang mga pumuluyo nga kinahanglanon sa aton proyekto para dire sa aton. So, are, ah, nagtigayon ang D I L G, ah, P N P, ah, ang mga department heads ng L G U sang Silay ari di subong sa aton sa barangay para makonsensus sa mga pumuluyo para ah, mahibaluan nila kung ano ang mga importansya nga pag, ah, ah, ta- patigayunon nga proyekto para dire sa aton sa barangay. So ah, dako ini nga bulig para sa aton barangay nga matigayon ini kag matagaan ta proyekto halin sa nasyonal. So sa liwat, ah, gapangabay kami sa pumuluyo sa Barangay Guimbalaon, buligan naton pangamuyo nga ini nga proyekto mapadasig kag makahatag sang dako nga bulig sa aton barangay. Madamo gid nga salamat.
Ang amo nga problema daw payo tani matuman ang kuryente kag karsada kita ni. Damo reklamo.
Nga concern niya sa O F W nga matagaan bala livelihood program ang mga O F W nga nagpululi nga wala na sila sa mga obra. Labi na gid ang mga distress nga nagpululi nga three months pa lang, four months nga ginasakay sa mga amo. Amo na iya ang gusto ko ya nga mabuligan sila sa gobyerno.
Good morning sa pumuluyo sang Barangay Guimbalaon. Ah, subong nga aga, ari kami sa covered court kay nag-establish ang tanan nga sektor sang Silay parte kung ano ang magather nga impormasyon halin sa aton barangay ipaalinton sa aton nasyonal. Gabay pa nga matagaan aksyon kung ano ang reklamo sang aton pumuluyo. Kabalo man kami nga ang tanan hindi man matigayon, pero kung matagaan importansya ang pinakaimportante nga bagay sa amon barangay, pasalamatan namon kag madiparahan ang amon barangay nga may ara pa nagahulat nga proyekto halin sa nasyonal. Madamo nga salamat. Vlogger Tora!